Kung talagang anak siya ng Diyos niya, bakit hindi siya magpakita at harapin niya ang mga akusasyon sa kanya at hayaan niya yung Diyos niya ang magtanggol sa kanya?
I am the flesh of the Word of God.
Grabe ano, nakakatakot ano po, napaka-blasphemous ng mga pinagsasabi niya.
I am now the owner of the earth. I am now the owner of the world.
Siya na daw ang owner ng world. Siya na daw ang owner ng earth. Siya na daw ang owner ng buong sanlibutan pagkat siya daw ay ang anak ng Diyos. So kiniklaim niya na anak siya ng Diyos at hindi ko alam kung anong Diyos ang tinutukoy niya. Tapos sabi pa niya siya daw ang daan papunta sa langit. Hindi ko rin alam kung anong langit ang sinasabi niya, tinutukoy niya. Baka ibang langit, ano po. <laughs> Napaka-blasphemous po talaga ng mga pinagsasasabi at pinagagagawa nitong si Quiboloy, Pastor Quiboloy. Yung mga activities niya ay hindi holy. Hindi talaga masasabing naaayon sa kabutihan ng Panginoon. That is just a disguise. Alam niyo naman po, di ba? Si siya daw ay anak ng Diyos. Sino ang Diyos niya? Yun ang tanong. Definitely, hindi si Father God na holy. Hindi rin siya si Jesus na anak ng Diyos. Siya daw ang way sa kalangitan. Kailangan dumaan muna sa Kanya bago makarating sa langit. So, anong klaseng pagdaan ba meron ang gagawin para makarating sa langit? <laughs> Ulitin ko, anong klaseng langit? Diba po? Hindi ko rin po maintindihan yung mga taong nadadala ni Pastor Quiboloy. Kasi namamagnetize yata sila or na ano bang ginagawa sa kanila. Kasi alam naman ninyo na hindi tama ang mga pinagagagawa niya. Maraming nag-testify, di ba? Nasa video na papanood natin, marami siyang mga ginawang kahalayan. Mga sarili nating tao dito sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. At wanted siya for many cases, for few cases, di ba? Uh, child trafficking, uh, human trafficking, yung alam niyo yan, napapanood niyo yan eh. Kaya nga siya wanted, kaya nga siya pinaghahanap. Kasi ang taong mabuti, hindi mo kailangang ipangalandakan sa buong mundo na isa kang mabuti. Kasi makikita yan sa gawa mo, sa fruit. Yun yun eh. Natuto po tayong magbasa ng Biblia para tayo hindi nadadaya ng dyablo. Dapat alam po natin ang katotohanan. Hindi po natin kailangang busisiin lahat o sauluhin lahat kasi mahirap po masaulo yan. Yung mga verses na ating naaalala ay dahil yan sa Holy Spirit na tumutulong sa atin upang maalala yan. Hindi nga natin minsan naaalala kung anong verse, kung anong chapter, pero naaalala natin yung word ni God, di po ba? So, matuto po tayong magbasa ng Biblia, manalangin, at Magrepent po tayo at lumapit tayo sa Panginoon kasi ganitong mga bagay na nangyayari ngayon na kung ano-ano ng mga naglalabasan, malapit na yung sinasabi nating end of the world kasi nag nagmamanifest na yung mga ano eh, mga hindi dapat mangyari. Sumasama lalo yung mga masama at yung mga bagay na masama ginagawang mabuti at yung mga masama ay kinakampihan nila at ginagawa nilang mabuti. Marami po ay naniniwala at sumusunod sa sinasabi ng Word of God sa Biblia, pero sila mismo hindi nagbabasa at hindi inaalam ang katotohanan, kundi nakabase lang sila sa tinuturo ng pastor or ng pari sa kanila. Magbasa po kayo at alamin po natin ang katotohanan nang sa ganun alam po natin ang ating pinaniniwalaan, pinaninindigan at ipinaglalaban. Huwag po tayong basta maninindigan o makikipaglaban na sinabi lang ng pari o ng pastor na hindi nyo napatunayan sa sarili nyo. Magbasa po tayo ng Biblia, ugaliin po natin yan at matuto po tayong mag-question ng mga bagay-bagay. Hindi po lahat ng sinasabi ng pastor ay, at pari ay ating pakasusundin. Opo, totoo nga po yun. Pero pag ang Holy Spirit ang nag-guide sa'yo, yung mga salita ng Panginoon na sinasabi sa inyo, pag kayo na ang nagbasa ng Biblia, magkakaroon po yan ng ibang revelation sa inyo, magkakaroon ng ibang meaning. Okay po, so going back to uh, Pastor Quiboloy, nakakakilabot na po talaga, no? I hope na, I pray na matapos na ang kaguluhan ito at uh, sumuko na lang siya para rin lang sa kanyang mga nasasakupan, para hindi na, na nalalagay sa peligro at alanganin, at para matapos na po ito. Kasi hindi po siya beyond sa law. Kailangan niyang sumunod sa law. Kailangan niyang magpasakop because he is a Filipino citizen na dapat ay sumusunod sa batas natin. Ano po? Bakit hindi na lang niya harapin? Bakit hindi na lang siya magpakita? At kung talagang pinagmamalaki niya, ano, bakit siya natatakot, di ba? Di ba sabi nga niya, anak siya ng Diyos. Oh, which is hindi siya anak ng Diyos. Anak siya ng Diyos niya. <laughs> Hindi ng Diyos na may likha ng langit at lupa. Hindi siya anak ng Diyos na banal. Kasi <laughs> alam naman natin na hindi nagmamanifest sa kanya ang pagiging banal, di ba? So, kung talagang anak siya ng Diyos niya, bakit hindi siya magpakita at harapin niya ang mga akusasyon sa kanya at hayaan niya yung Diyos niya ang magtanggol sa kanya, <laughs> di ba? Bakit siya natatakot? Lumabas ka na po, Pastor Quiboloy, nang matapos na ang mga kaguluhan ito at nang makapahinga na rin sa mga binibigay niyong gusot at kaguluhan and doon po sa mga uh, nananalig at sumusunod sa kanya. Sana naman po, if you believe in holiness and righteousness, kayo po mismo ay hindi hahadlang sa pag-aresto sa kanya. Kayo po mismo ay hindi hahadlang sa justice system. Kayo po mismo ay susunod sa law kasi yan ang totoong righteous, sumusunod sa batas, following the authority. Kasi nasa Bible po yan eh, di po ba? Sana huwag nyo na pong uh, harangan yung justice. Gumising na po kayo, yun lang yun. Gumising na po kayo sa katotohanan dahil kayo po ay nabubulagan. Okay po? Pagpalain po kayo ng Panginoon. Let us pray all together na matapos na ang mga kaguluhan ito at manaig na kung ano ang makatarungan at kung ano ang tama. Maraming salamat po sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dito sa YouTube and follow me also on Facebook and on TikTok. Thank you again!